Mahigpit na mga yakap at halik ang sumalubong kay Mary Jane Veloso mula sa kanyang pamilya nang sila ay muling magkita sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Mahigit labing apat na taong nawalay si Mary Jane sa kanyang pamilya matapos makulong noong twenty ten sa Indonesia dahil sa kasong drug trafficking.
Napakasaya ko! Nakauwi na ako dito sa bansa natin.
five fifty kaninang umaga nang lumapag ang eroplanong sinasakyan ni Veloso sa N A I A Terminal three. Matyagang naghintay ang kanyang pamilya sa labas ng airport.
Sobrang saya po, sobrang excited po na nakakauwi na po yung mama ko. Tapos talagang hindi ko ma-explain yung pakiramdam po. Sobrang saya, sobrang excited po kami buong pamilya.
Sabik na sabik na sabik na talaga ako sa anak ko. Gustong gusto ko na mayakap.
Nang lumabas na si Veloso sa V I P lounge ng N A I A Terminal three, dito na nagsimulang bumuhos ang emosyon ng kanyang pamilya, lalo na ang tatay ni Veloso. Hindi naman binigyan ng pagkakataon na magkaroon ng bonding time si Veloso sa kanyang pamilya sa airport dahil agad siyang idiniretso sa C I W.
Ang kadahilanan ho kung bakit hindi ho natin pinayagan kaagad na magkaroon ang pamilya na magkita-kita doon. Una sa lahat, kailangan ho natin sundan yung Bureau of Corrections Bucor protocols. Pangalawa, it was a security issue as well. And we apologize, ladies and gentlemen, for the strictness by which we followed the Bucor protocols.
Pasado alas siyete na ng umaga nang dumating si Veloso sa C I W at dito siya binigyan ng pagkakataong makasama ang kanyang pamilya. Una niyang nakasama ang kanyang mga anak at emosyonal ang kanilang naging pagtatagpo. Dumaan sa normal na booking process si Mary Jane bilang isang person deprived of liberty. Bagamat pumayag ang Indonesian government na ilipat siya sa Pilipinas, ay convicted pa rin ito sa kasong drug trafficking. Dalawang buwan na mananatili sa Reception and Diagnostic Center si Mary Jane bago ilipat sa Maximum Security Compound. Ngayong magpapasko, iisa lamang ang kanyang hiling sa Pangulo.
Hindi ko mabigyan ako ng clemency. Para makasama ko na po yung pamilya ko. fifteen years na po ako nakakulong sa Indonesia eh. Sa kaso na hindi ko ginawa.
Pero ayon sa D O J,
It is a plenary power of the executive. He can dispense of that, he can uh, execute that, he can exercise that um, absolutely, and in fact, that is even without uh, beyond the question of uh, judicial authorities.
isa pa sa mga pinag-aaralan ngayon ay kung mapagkakalooban ng parol si Veloso sa pamamagitan ng Good Conduct Time Allowance para mapababa ang kanyang sentensya na life imprisonment.
In due time, we will be able to know if uh, Mary Jane is uh, qualified for G C T A. G C T A, and then if there's a G C T A, uh, has she uh, served the minimum? So that will entitle her for parole at our level. We can recommend that.
In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO CUSTODIO ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.